Ayan na ang kanilang paggawa dito sa may... Ha? Okay naman good. Ayan ang kanilang tawag nito. Um, foot bath and pebbles area. Ah, pebbles area pa, di ba? Ginagawa nilang ganyan straight straight. Pak. Dito kasi tapos na yung palibot ng pool. Ay, ang buong pool. Dito naman ang ating wall. Diyan naman ilalagay ang mga reminders, babala. Dito ay hinayaan ko siya maging ganito. Oh, ayan yung design ko, aesthetic. Ah. 'Di ba? Wala sa ubos. Mm. Diyan naman ang ating wall. Oh, ganyan lang siya, guys. Design siya. Hindi ko na pinafinishing kasi para maganda tingnan. Oh. Ganun siya. Dito naman na area, ang ating ano ng tubig, yung mag-overflow, labasan ng overflow na tubig. Siyempre dito, papatagin to dito. Last, last na, last day na bukas sa ating mga trabahante na taga-hakot ng bato at lupa. Hindi pala natapos to dito kasi inihuli nila, nagkayak pa sila ng buhangin. Nag-ayak pala. Dito ay naglagay na lang sila dito. Hindi na matanggalin. Hindi na siya makuha, matanggal. Pero kung gaya na, di lang matanggal.
Karon mo tantang ba na?
<laughs>
Sipaw nimo oro. Ugma di na goro.
Ay, naman ay, ko abi ko gipatong lang.
Butang ani
Naman ay flat pa di ay gibutang.
porma.
Yan, dadaanan ng train. Choo-choo train! Straight na straight siya, guys. Oh. Tingnan natin kung babagay bang ating nilagay dito ng mga pebbles and everything. At ito naman, oh, Sharo. Madudulas pa kayo dito. Hindi talaga siya dudulas. Yan ang nililinis nila ng mga bato.
Temporarily, ito yung mga pebbles na ilalagay natin dun sa gilid. Oh, pebbles ko no. Mga bato sa dagat. Yan. Thank you R L C Hardware for this. Salamat din sa pa pagpayag ng ano namin. Tag nito. Ay, mana din yung flooring na nito eh. Ah, tapos na pala sila flooring dito, guys. Ayan na, nagkuha na din na. Yung na, ron tatanan, oh. Flooring din na yung flat. Para dito sa ako, ano, ingaton na gani na, oh. Dili na to kuha dito. Parehaso na to sa likod ba, Dani? Nga na ra ba? Ayon na finishing.
Okay, mga tago ron eh.
Ah, apil to. Wala pa, mana na nana?
Mana?
Otroy lang, gagmay lang. Sada ingani ra na. Ingani ra ba?
Nanara.
Dag dagko nung kaayo. Ingani ra ayon na ko ani. Sure ba?
Lagi, ngana ron ka?
Pwede ba ito mabutngan?
Pwede.
Ingana ra tanan para aesthetic ba ang dating? Ingana ang dating ba? Bantay ka lang.
Lagi.
Ay, inimbis ko ni wala yung karon. Inimbis ko ni wala karon.
Di.
Nga na.
Paano taas?
Ay, bagay man sa iya kay nagko magimbis ang buhaya gyud.
Ingana kita. Bantay ka lang, utro na na nimo ingana. Ana na lang kanang ayon na kuan na ba para sa likod. Dito lang kay kuan man ni siya, kailangan man ni manipis talaga dito. Para sulatan kasi yan dyan eh. Ganito rin ako sa sulod.
Pwede na.
Sada ba sa dagko lagi sa sulod.
Nay pag nay hubog sayo di pagbugya.
Di ba? Sada man na.
Ande arang site kay human man din bimbong.
Otron gali.
Ah, paguga. Ayo sapaw.
Ah, laging ubos siya.
Ibabaw ng lamya pero igo. Nipis ang ubos mo.
Ayaw pag muguta smile. Ginoo ko.
Smell din buhaya nga meeting ginakuan kay.
Ayaw lay.
Butan eh. Abi ko magwala na si Lulong naman na dire. Cute na nila eh.
Mga una! Ano ito mga kuan na rin kanang bell bitaw ka ting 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 ay tet para ingnon ba nga kain na anak dayon sila. At dito natin mga travel huddles guys, they are forty. Come on. Ay pag sa day mag birthday ni Jidilo ha.
Pagit sa tuntun.
Happy birthday!
Ah! Ha? Bao gani sila. Sige na. Aw sa day. Daman Dabi anak man sa katong kuan. Ay, kani sila? Yeah. Hala. Birthday. Hey, eh. Happy birthday. Mga Gisa.
Ajay ma.
Mga Gisa sa picture sa day. Picture picture sa. Kato yung cellphone ni Brenda. Tara tara gi-charge.
Yeah, go, go. Diyan mga si.
Sino pa the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, one, two, three, three, one, two, ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to hey. Picture ka. Happy birthday, happy birthday, Judy Lo. Okay, get one. Oh, well prepared na yung ating chicken. So, proceed naman tayo sa pansit. Pero ang pansit ay na pag niya ha.
Dili na oy.
Lagi ko na punta.
Dito na gani dito ko tang sa bilao.
Ah, okay. So, ito po yung nilutuan rin na ng pansit. Yan.
Nani na may pansit kay anaon naman ni nato pareha gahapon ba.
Ah. So, i-transfer na siya natin siya sa ating magic, ano, bilao. Nahanap mo sila magkuan, mamaligya sa ilaha. Si Bruno, basta na, kuan na ba?
Pansit
Naanad.
Na ano eh kuan.
inani.
Sa ilang karinderya, sa ilang kapag kabaligya ba sa sudan.
Lutuan.
Maluto sa siya man.
Oo, siya galuto sa bayot. <laughs> Siya gutad, siya usay kay siya galuto usay kung dili jud kaya ang mama. Yang mama man jud sige galuto. Ay nagsampay na bayot murag R M.
Gusto gani sa isa nga malamala.
Ay nagsampay na kay duha na kaunod. Tomorrow sabaw ano.
Niya, ay birthday.
Mm.
Yes, birthday ba sa imong palangga nga staff.
Gani. Kapit na gyud na siya mo kay sige na magtumbok.
Sarap ng pansit.
Pero bulat.
La, isa to.
Uy, tanaw to ni.
Ayan, ang aming merienda. Dahil birthday ni Jedilo, meron siyang spaghetti alla Rhea Filingera. Ayan ang ating merienda ng ating trabahante ngayon. At syempre, meron tayong sliced bread. O, diba? Haba, ayan tayong ating sliced bread. Habang sila ay nag... What? Nagulat lagi mo. Nagulat sila sa kago-kago, guys. Kanina nagkago-kago dire. Thank you very much for the cake. Oh, bayad namin yan, ha. Hindi namin pinangayo yan. And syempre, ah, uh, mangustin namin.
Habang sige stop kasi sila di ko mag umano vlog karon. Ngayon nga tulala. Bakit ko tulala kayo?
Wapay.
Bakit tulala kayo? <laughs> Magkago-kago na mo ba? <laughs>
Sama mo tayo na sa iyong video ko.
So,
Pabugas man daw kuno ka.
Kelvin, ba't andyan ka? Palamig siya. Eh, nauna lagi mo kaon.
Jig jig.
Parang nasa trabante na? Ah, social tayo ngayon. Kay birthday kasi.
Wala daw dito yahong Ford. Kasi na pa yahong ay, plato na lang Ford.
You know, ganyan mga inaantay ko dati sa ano, elementary tayo.
Okay ra sa plato.
Kanang na birthday.
Parang na birthday saka pero pag kita na birthday kay ma-absent man.
Kadyot lang kay kulangon pa man eh.
Pero ako bito sa una ko na birthday ko. Kasi ay di mo ko absent.
Mga kinse ka plato Ford.
Sa elementary ka ng ngayok Milo.
<laughs> Mahilo.
Mga kinse.
Tapos maibot sa ngipon. Kain na!
O ito may hilo ano.
So, dadalhin na doon.
Ayun, silo ay hilo.
Dali natin.
Let's go!
Uban bing katunggon.
Ano na mga asawa?
Mga asawa ng trabahante. Yawa, mumu ko ani ba? Yaw.
Pagkakaday. Okay, kaya na mga asawa trabante. Smile, smile, smile. Kaya mga bana, giluto.
Kain na daw. Si Bating daw asawa ni Bibigoy.
Alin na bibigay? Awa ka.
Mga misa.
Adani di ay?
Pwede na diya.
Huh?
Daw, sa likod mo.
Ha?
Likod mo.
Tanaw-tanaw sa niya dahil sa likod, bi. Ayan na. Kain na. Alin na mo? Ayan na sila. Thank you so much, Rhea, for cooking. Tas juice. Chuchay! Happy birthday, Jidilo! Hmm. Dagkitan dagko ka nga baba. Pak hala to ara.
Ay, pagkakiyat kay sunod lang man nanda.
Para jig.
Ha?
Judge!
Siya, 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 zero mo eh.
Hi guys! <laughs> Magsasanla sana kami ng alas ngayon kasi isasanla ko yung singsing ko sana para first time siya tapos para maano yung appraisal niya, tumaas-taas yung ano. Kaso buti na lang, may pera pala akong savings sa Secured Bank kina Sir Argel kung saan hindi na ako magsasanla kasi magpapasahod kasi kami bukas sa seventy to eighty thousand kasi isasahod Saturday kasi bukas.
Lintan-lintan lang ba nga saving?
So nagpa meron pala akong ano sa kanila na pag-usapan namin, meron pala akong naka-savings eh. Kasi kapatid ko si Bimbo, rin kay Bunso Kara naman. Yung kay Kara medyo bawasan kay pang-withdraw mo siguro nila. Pang-withdraw sa mga amaw o kay pambayad sa tindahan. Binili niya, binili nila mag-asawa ang tindahan ni Mama. So ang ginamit nila ang pera ni Kara.
Ako eh, dito nagamit ako ah.
Na may utang sa ako sa tindahan wala?
Ikaw nang ginahulog sa imo.
Ah, oo, si, na, nalimot eh kung may utang ka pala sa akin, fifty ha.
Magdata bi ako. Oy, ya data ko.
Dire kay siya gatagak.
Kaya nga.
twenty-five.
Ako sa utang, dire sa gatagak.
Half na lang.
Yung mga may utang sa akin, tapos Argel, pa, yung, yung hiniram niya sa akin
Half.
Ako na magmamanage nito para ano ma-handle
na, oo, siya ang naghawak siya ng pinan... Ah, siya, ang tawag doon?
Finance officer.
Ang sekretary, ano to?
<laughs>
<laughs> Accountant.
Ano ito naghawak ng pera? Para mo talaga malaki ang pera.
Treasurer.
Ang mga giatay.
Oy, twenty na lang.
Ha? Kapila di ka naghulog.
twenty na lang. Karon minus din karon five oh.
Gina-highlight na ko ang minahatag ni Donna na siya.
Data ra ka sa ako biya oh, data.
Thank you.
Ah, di na ako magbayad. Bayaran lang to. Pila
Yaga ka magiglisod tag budget mo. Ko budget na lang si Mana.
Nagkakuntahan na kami ng utang. May utang ako sa tindahan, one hundred thousand. Nag-partial ako ng fifty thousand. May utang pa ako sa kanya fifty. May utang naman sila sa akin.
twenty na lang, twenty.
Parang niluto lang nila ako sa sarili kong mantika, guys. Ako ang bumili ng tindahan, tapos ako ang magbabayad ng utang ko. Mga demonyo, pwede man i-deduct-deduct. So thank you so much, Secured Bank, dahil may pera pala kami doon na nakasecured sa aking kapatid.
Huwag yung gusto. Dahan-dahan lang.
Ako naman naghulog na lahat.
Lintan-lintan lang ang savings.
Tapos hihiramin ko pala siya, tapos babayaran ko rin. Babayaran ko rin? Yan yung pambayad natin sa...
Hindi, twenty naman ang utang.
sa ah, may pambayad dito. May mga naka-highlights kasi dito. Kasi ito yung highlights. Ano to? Mga si... Ano?
Donna na, Donna.
Ah, Madonna, mga ganon. Tapos, every month kasi, nagkukuha si Argel sa akin sa I C doon na sa akin. Nilala, binibigay kay Argel yung ten thousand. Pinuhulog niya doon na yung parang, yung kinakalimutan lang na savings, yung ganon.
Lintan-lintan lang ang savings.
Tapos, lumaki siya, lumaki. Tapos, may mga utang-utang, binabayad din na pag may extra-extra. Tapos, ayan, may utang sila.
Nice ka ni for emergency purposes, may lintan-lintan nimo.
Oo, emergency talaga to kasi Saturday bukas, kailangan namin ng sahod. So, isa, ano kang pera ko? Eh, yung may show ako sa, may show pala ako guys sa may Poblacion, Bacuad, Surigao del Norte is coming July twenty-five. Tapos sa may, um, nakalimutan, taga, Tagutipon, taga Tino, ah, basta sa may Claver Banda, sa may Surigao.
Ha?
Taganito. Ah, alam mo yun? Sa may Taganito naman, dyan naman ako July twenty-four po. And then sa Siargao sa October three. Ayan, magkita-kita po tayo dyan. Pero buka ay sa twenty-nine po, may show ako sa may Cagdianao, Surigao, ay Dinagat Island. Ayan, bukas ang biyahe namin. So thank you so much, Secured Bank! Secured ang aming sahod tomorrow. Mag-withdraw ka na doon. Iba- bayad mo na.
Sa gusto mag-open account sa Secured Bank, meron kaming branches sa ano ba?
Yeah. Oh, may mga branches sila.
Carmen, Cogon, Tagoloan, Asan, Villanueva at saka Balingasag.
Yes. Meron pala sa Cagayan? Ay sa...
Ano na sa city dai?
Meron pala dyan sa Villanueva?
Nagay bilya.
So mag-deposit tayo sa Secured Bank.
Meron... <laughs> Sa birthday ni Judilo, meron tayong pansit at cake! Thank you, Lord. Naalala ko tuloy. Asan tayo maghahanap ng fans, ha? Mer alam mo, ang ganda talaga. Meron, syempre, meron din akong mga inipon din sa B D O, sa B P I at sa A X A. May mga ano ako binabayaran monthly doon. Pag nagka-emergency, emergency, <laughs> mukhang may ma-withdraw din na. <laughs> Five years naman siya, pwede ma-withdraw five years at ten years. So, naka four years and five years na ako. So, pwede na siguro yun next year, ma ano.
Five months.
Hindi, naka five years na ako.
Ano ka, four years and five years.
Hindi, meron four years, meron five years.
Ah, dua de.
Mm-mm. Kasi magkaibang years yung B P I, B D O, tsaka A X A. So, tara, mag-withdraw na tayo sa Secured Bank. <laughs> Hindi na ako makasanla.
Mabuti talaga yung may savings ka.
Pero pag gusto niyo magsanla, Palawan Pawn Shop. Maayong adlaw kanyang tanan, this is Brenda Mage. Og iniimbitahan ko lahat ng mga taga Poblasyon, Bacuag, Surigao del Norte na kung saan magkita-kita po tayo ngayong July twenty-five, twenty twenty-five kasama ang iba pang mga performers. Makisaya po sa amin, kaya see you there. Yan po ay handog at pa-Thanksgiving concert ni Mayor Tessie Jean. Maraming maraming salamat and I'll see you there. Kita kits. Mwah! <laughs> Hello, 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 hello! This is Brenda Mage at sa lahat ng mga taga Dinagat Island dyan, lalong-lalo na sa mga taga Cagdianao, Dinagat Island. Magse-celebrate kayo ng sixty-sixth Cagdianao Adlaw Sanan Fiesta Celebration. So I'll see you there. I know, dyan nagaling sila ni Mami Jupeta at ang Beks Battalion. So, I'll see you sa June twenty-nine, kung saan ako naman ang makakasama ninyo. Palala ng palala ang inyong mga bisita. <laughs> Mamu Jupeta. Tapos, ang napagaling na Beks Battalion. Tapos, ako yung pinali. Bakit naman ganun? Hindi kagandahan. Pero, I'll see you there mga taga-Cagdianao. At syempre, bit-bit ko na rin ang aming mga outfit for our Siargao vacation. Meron tayong mga different outfit ang ating mga swimsuit. Syempre, para makahunting tayo ng afam dahil medyo Matagal-tagal na rin hindi ako nakakain ng apam sa Japan pa ang last. Chara, ay meron pala. Yung mga kano dyan sa gilid-gilid. Ah! <laughs> I'll see you! Cagdianao, Dinagat Island and Surigao. Sa twenty-nine na po yan ha. So, mag-iimpake lang kami ng mga gamit. Yay! I'm so excited!